Magkano binigay sa'yo?
Maganda ang kalooban mo. Malalaman ng tao yan.
So, binigyan ka ng reward
Oo. Bigyan kami ng tag 500 Ni Bakla.
ni Bakla. Wow.
Kasi sa mga ano daw dito kami lang ang nag-entertain sa kanya.
Ah.
From Netherlands si ma'am.
Ay, from Netherlands yun? Asan na siya?
So, you know, lumabas na yan.
Ay, lumabas na?
Niliyaya niya si Diwata pumuntang Netherlands, sagot niya yung plane ticket.
Ah. Hmm? Umalis na o pumunta kay Diwata?
Wala na, umalis na.
Hindi siya nakapunta kay Diwata.
Hindi, kinatok ko si Diwata.
Ay, kinatok mo.
Para makita niya.
Ayan. So, <laughs> Nagulat naman ako.
Ganon! Pati yung, parang dito ka. Parang dito ka naman sa amin. Ganun talaga, sa lahat daw ng staff dito kami lang nag-entertain sa kanya.
Walay kayo.
Kaya binigyan kami ng tag 500.
Ah, hindi.
From Netherlands.
Hindi siya Abroad.
Hindi. O, dahil kayo, entertain niyo ako, tag 500.
Hindi. Sa abroad lang nakatira.
Doon.
Hindi siya OFW.
Oh,
Ano na siya talaga, citizen na siya dun.
Oo. Ayan, so
Yung 500 ko, naging 400 na lang kasi binayaran ko si Pacquiao.
<laughs> At least nakabayad ka, di ba?
Oo. Dapat di pala ako sumigaw. Biglang yung papa, ay, complain na.
<laughs> Narinig, okay lang yon para makautang ulit.
Louie!